Guys, it's your Mr. Universe 81. It's Mareng Mar Vlog with the Bangas also. <laughs> And this is a day na punta tayo ng Hinaguan. Doon tayo sa Claveria nagstay for 2 days. So I miss Hinaguan. Pero sila Brenda wala dito kasi pumunta ng SM Uptown. May racket siya for hosting and I think mag-promote ng cafe. So ako naman, may racket ako. So I am bringing my shoes and my outfit today dahil pupunta ako ng racket ngayong 3 p.m. It's a golden wedding anniversary. Ano, it's a golden wedding and para siyang ano din, kasal talaga na ano, pero short program lang. So, yun, racket racket today para may mga ano tayo, para may mga pag kay nangailangan tayo natin makuot-kuot ba. So, ganito po yung water dito. It's not clear. Dahil nga may nagtatrabaho dyan sa galing province para widening. Ayun yung backhoe. And dito na tayo mag-make up, kaya dito ako. Kasi dyan na lang mas sa highway yung venue ng kasal nila. So, 3 p.m. yung wedding ceremony. And then yung program is after. Pat pupunta ko ng simbahan sa wedding ceremony din. Meron din naman yung picture-picture time. So, kailangan. So, let's go! Hey guys! Again and again, dito na naman tayo ulit sa Hinaguan Farm and mag-update tayo kung ano nangyari doon sa pool area natin. So it's 2 days na wala ako dito kasi nandun ako sa Bukid or sa Claveria and wearing hats. So again again, wala sila Brenda dito kasi pumunta sila ng Cagayan de Oro City. Si Brenda merong hosting 101 and promote siya ng isang, I think, coffee churba na parang ganun. So the newest coffee in Cagayan de Oro City. So let's have an update if what is going on sa pool. What is going on? Kung ano mga bago at ano ang mga ano na ang mga improvement, development, progress ng ating farm, ng ating pool sa farm. <laughs> So, eto na nga. Ayan na guys. Wow. So, meron ng, wait lang po ha. Ayan, meron na tiles. Ah, ayun oh, mga tiles at mga semento. So, dito muna tayo. This is for jacuzzi. So, wala naman siya, ano, nag-ano lang siya, nag-flooring, finishing sa flooring. And magtaod sila og suga. This is a, sa tawag ani? Pool light? Light sa pool. Pool light. <laughs> Pool light. Yan, dito sa yung pambata natin. Ah, yan, meron na.
Okay. Ah, nag-level up lagi na. Sa mo na?
Tonton.
Ah. Yan kasi mag ano sila dito, dito tayo. Ah! Ah! Ayan. So ito yung light ng ating pool. Mahal ba ini siya eh? Yun oh. Dito pala, so install nila dito para ano. I don't know kung kasi ito yung fountain fountain natin na effect. Ito yung tube na fountain fountain effect. So ito naman yung light. So magiging bongga na to pag gabi. Ma-appreciate to pag gabi kasi liliwanag at liliwanag. Oh, di ba? Light 1 and 2. Meron parang ganito. So this is the biggest and the medium size. Finishing na siya. Ganda na. Ah! So magkakaroon ng tiles dyan. Dito and dito. So doon tayo sa panlalaki. Sa mga for adult na swimming churba. Yan. Ah! So hagdan. Ah! Ah! Yan. So may tiles na dito na side. Ayan. So dito yung mga ano dito. Ginoo ko. Ginoo, ibongga na kaayo. Ito maganda na siya tingnan na pag ano. Yan si Tonton. Ah, dukdukon din na siya, Ton. Para mo lubong? Ah. Kaya siya dukdukon din para mo pilit siya. Ay, di ka tipak. Ah, hinay lang. So, smooth lang siya pag pwede siya matipak. Nandito siya. So, meron ng mga ano dito. Be? Ah! Tiles nga siya. Ah. Ayan. So, yung mga pinapagawa. Ayan, go. Ay, dukdukon din siya kay guys. Ah, madita siya ng kuan, no? Lansang, no? Para naman na dili mo dikit kayo. So, may mga, ito, mga nasa lansang. Ayan. So, kailangan siyang dikdikin. Sila ito. Didik, dik, dik. So, yun na yung na side. O, ito. Ah, meron na din dito. Oh, ganda na siya tingnan sa camera. Yan. Buti na parang light di, dani. Ah, may mga lights lights din dito. Yan. Ah.
Siya na siya tan-awon kay dili color. Dili na siya hubad-hubad na ano kasi may kulay-kulay na talaga dito. Ganda din yung quality na ato tiles natin. Ang ganda din ng color niya. It's color blue kasi for mga pool area, mga resort, maganda talaga yung mga may kulay na blue kasi blue symbolizes water and nakakagana siya sa mata at nakaka-invite siya mag-swim pag blue. Kung red naman, ay, ayoko ng red. Eh, nagsabi nito Brenda na mag-red. Di ko gina mag-red. Mura magregla <laughs> ang pool pag red. So, ayan. So, dito na sila nga side. So, parang in the four corners, corners ba to? In four sides ng ating pool, nandito na sila sa last side. And yung hagdan naman soon, mag-ano din. Parang laki ng hagdan dito. Yan. <laughs> It's pool time. Go. Yan. Puntahan natin doon sa taas. <clears throat> Yan. So, ito na ang baril. <laughs> Ito na ang mga remaining tiles. <laughs> For sure, kulang to. So, kaya kailangan pang bumili ni Brenda ng mga ganito. So, I think it's 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 times 4, 36. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 times 3, 21. 36 plus 31, 57. 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, karton na lang siya. So sa per carton, meron tayong, wait lang, ilang pieces ba to? Please check the shade and thickness of the tiles prior setting. Extra care should be taken during installation. Claims regarding tiles already set will not be accepted. O, di ba? Ano to? Parang sa, wala lagi siya yung number, no? I don't know kung ilan tiles per carton. Basta, eh, ilan na ba yung carton na yun? Ayan. So, dito tayo nami-mix para sa semento. The snack station. Ah! And dito tayo nag... Alam, may mga pa-exercise exercise dito. So many. Tricep, shoulder. Na, dito nag-TikTok sila Scarlett. Ah, dito pa siya kumuha ng grass kaya pala napakpahak ka. Pero pangit na no, pero sabi ko, Kakalat din naman ang grass niyan, pero yung lupa hindi na kasi nagpahak-pahak na siya. Nalain na siya tanawan. Yan. So ay lungkot pa ng ano ngayon. Today is Friday. So wala pa mga tao-tao kasi ano pa last, ay, today is Saturday pala. So parang walang masyadong naligo kasi alam naman nilang pinost po ni Brenda na hindi pa officially open yung pool natin. So no water at all pa kasi under renovation, under construction pa siya. So yung iba, much better doon muna sa mga ibang resort para ma-enjoy nila yung mga ligo-ligo, di ba? So yun. So they are still mag-construct pa dito sa pool. So again, sa lahat ng pupunta dito, wala pang pool area. Ang official, pinatubig na siya, pinablessing siya noon kasi for leaking purposes, no? Kung may magli-leak ba, kung may buslot or whatever and everything. So we found out naman na wala. So ngayon, nagta-tiles na para mas magumanda at mas maganda yung color ng ating pool. Oh, yan. Masita is there, ang ating pool girl. <laughs> Kung may poor man, may poor girl. Poor woman. Yan. So, walang katao-tao masyado dito sa farm. So, I think mamaya, mayroon siguro, or bukas, Sunday. Mas marami dito pag Sunday. Ayan. So, walang nag-ano muna ng farm. Walang nag, tawag nito, nag-occupy pa, walang nag-aba, walang nag-rent kasi wala tayong mga customer pa. Ayan. So, ayun. Let's go, let's go. Ayan. So, puntahan na natin yung mga bakla kasi nagbingo na sila. <laughs> Wala yung mga lingaw dito, bingo. So, ako naman, yung update natin doon. So, ako naman, alis ako mga 3 kasi may wedding anniversary, wedding, may wedding hosting ako ng golden wedding. So, it's a simple ano naman siya program. Sinend sa akin yung program. So, yun ang mga ano. So, mag-makeup ako. So, wala si Britney. Wala din si J4. So, talagang ako lang mag-makeup ngayon. So, sana magandang result. <laughs> So, dito naman, again, again, hindi pa tinanggal ni Brenda tong ano. Kasi may mga grassy lang. Ayun, ang mga ganito. Ito. Mga bago nilang mga bili at tinanim. So, kailangan siyang ikuan siya, minimize sa pag-step ng mga tao para hindi ma-disturbo yung pag-grow niya sa lupa. So, marami na. Di ba? Marami na siya tingnan na yan. Ganda. So, let's go. <sighs> Kakapagod talaga. Thank you so much. Thank you for watching, guys, and God bless everyone.